Sama-samang pag-awit ng Lupang Hinirang at Ako ang Pulilenyo.
Hello, ah, uh, po natin ang presensya sa mahal na Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Diyos Amang aming makapangyarihan, sa lahat sa iyo ng parangal at papuri. Lubos po ang aming pasasalamat, pinahintulutan po mangyari at magkasama-sama kami sa pagdiriwang na ito. Basbasan mo po ang aming mga gawain para sa gabing ito. At nang sa gayon ay maging naaayon ito sa iyong kalooban. Tinataas po namin sa iyong harapan ang pagkilala at kaparangal para sa mga katangi-tanging mambubuwis, mangangalakal sa bayan ng Pulilan. Hinihiling po namin, patuloy niyo pong padaluyin ang inyong pagpapalang biyaya sa kanilang mga negosyo, kabuhayan, at nang sa gayon ay maging instrumento sila sa pag-unlad ng aming minamahal na bayan. Hinihiling din po namin sa inyong gabayan kami mga nasa pamahalaan upang ipagpatuloy makaisip na pamamaraan upang mapagyaman pa ang ekonomiya ng bayan ng Pulilan at nang sa gayon ay patuloy kaming makapaghandog di kalidad at epektibong serbisyo para sa mamamayan. Higit sa lahat, panalangin po namin na patuloy ninyong pag-ingatan ang aming bayang pinagpala, ang bayan ng Pulilan. Lahat ng ito ay tinata- tinataas namin sa matamis na pangalan ng anak ni Jesus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisitin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may tilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na naglilingning.
Ang bituin at araw na kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang biligaya na pag may mag-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Nagmula ako sa maliit at tahimik na bayan, na kung tawagin ninuman, mahal naming Pulilan. Ininulat sa murang isip namin ng magulang, paggalang at takot sa Diyos, kabutihan ng asal. Ako ang Pulileño, may sipag at tiyaga, mga taong totoo. Ako ang Pulileño, saan man ako naroon, isip diwa ko'y nakatuon, Pulileño ako sa habang panahon. Luntian ang paligid ng mahal naming bayan, sariwang simoy ng hangin, malalanghap na silungan. Kumakaway ang uhay ng tanim sa palayan, magpasalamat tayo sa ating dakilang Poong may kapal. Ako ang Pulileño, may sipag at tiyaga, mga taong totoo. Ako ang Pulileño, saan man ako naroon, isip diwa ko'y nakatuon, Pulileño ako sa habang panahon. Mano po tatay, nanay, ang bati ng mga bata. Pagpalain kayo ng Diyos, ang sagot ng matatanda. Magandang umaga, tanghali, gabi, ito ay pasimula na masaya naming kumustahan sa bayan kong pinagpala. Ako ay Pulileño, may sipag at Tiyaga, makataong totoo. Ako ang Pulilenyo. Saan man ako naroon, isip diwa ko'y nakatuon. Pulilenyo ako sa habang panahon. Saan man ako naroon, isip diwa ko'y nakatuon. Pulilenyo ako sa habang panahon. Pulilenyo ako. Pulilenyo ako. Pulilenyo ako. Pulilenyo ako. Pulilenyo ako. Pulilenyo ako. Sa habang panahon.
Maaari na po tayong magsiupo. Inihahandog ng Pamahalaang Bayan ng Pulilan sa pamumuno ng iginagalang Maria Rosario Ochoa Montejo, Punong Bayan ng Pulilan, at ng buong Sangguniang Bayan ng Pulilan sa pamumuno ng pangalawang punong bayan at bagong halal na punong bayan, iginagalang Rolando S. Peralta Junior Ang gabi ng pagkilala at parangal para sa mga katangi-tanging mambubuwis sa pangangalakal sa bayan ng Pulilan sa taong dalawang libo at dalawampu't apat. Mga minamahal na Pulilenyo, ang mga tagapagdaloy ng palatuntunan, Ginoong Ron Gerald Atienza at Binibining Renny May Leonardo.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Hindi lang po tayo nagtitipon-tipon bilang mamamayan, kundi bilang mga modelo ng kagandahan, kagalingan at kabutihan.
Tama ka dyan, R J. Paglingon ko pa lang sa audience, parang red carpet ng pelikula ang peg. Ang mga lalaki, mukhang leading man. At ang mga babae, pang Miss Universe ang dating.
Pero alam niyo ba kung ano ang tunay na dahilan kung bakit bida ang bawat isa sa inyo ngayong gabi?
Dahil kayo ang mga haligi ng ating bayan, ang mga responsableng nagbabayad ng buwis na siyang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang mga serbisyo, proyekto at pag-unlad.
Sa kagandahan ng puso at kagalingan sa pagtupad ng tungkulin bilang taxpayer, kayo ang tunay na inspirasyon ng bawat Pulilenyo.
Kaya't ngayong gabi, kayo ang aming mga V I Ps. Very impressive payers.
At bilang pasasalamat, inihanda po namin ang isang gabi ng kasayahan, talento at pagkilala.
Handa na ba kayo? Kayo ang bida?